A Romance Novel by Virginia Casimiro. Puso ko'y Sinugatan Mo. Umibig sa maganda ngunit mahirap na si Rina, ang milyonaryong si Rommel, at sila ay nagpakasal sa matinding dalamhati ng kanyang boyfriend na si Arman. Nawala si Rommel at nang bumalik ay may asawa na at gustong kunin ang kanilang naging anak ni Rina. Ano ang nangyari sa kasal ni Rina at Rommel? Ibigay kaya ni Rina ang kanyang anak? Paano na si Arman na tapat na umiibig kay Rina sa kabila naman nangyari sa kanya? Tunghayan po natin ang storyang ito na puno ng pag-unawa at pagmamahal. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-click po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong upload. I-like po at i-share ninyo ang videong ito. Maraming salamat po. Baclaran, Cubao, sigaw ni Rina, ang konduktor ng AB Transit. Nakatigil ang bus sa monumento. Bumaba si Rina sa bus. Maya lamang ay napuno agad ito ng tao. Noon ay 7:30 ng umaga at rush hours. Sa likod maluwag, sabi pa niya sa mga nagsisiksikang pasahero na nakatayo sa unahan ng bus. Nagsimulang maningil ng mga pamasahe si Rina. San ka? Tanong pa niya sa lalaking nakaupo. Nag-abot sa kanya ng 20 pesos. Sa Cubao, sagot ng lalaki. Naasiwa si Rina sa kakaibang tingin sa kanya ng lalaki. Pakiramdam niya ay parang hinuhubaran siya ng tingin ng lalaki. Hinahagod nito ng masid ng masid ang kanyang kabuuan. Nakasuot siya ng t-shirt at pantalong maong. Sexing-sexy nga naman siya kahit sa simpleng kasuotan. Hindi bagay sa iyo ang trabaho mo, miss, sabi ng lalaki habang sinisilid sa bulsa ang kanyang sukli. Hindi pinansin ni Rina ang tinura ng lalaki. Nagpatuloy siya ng paniningil ng pamasahe sa iba pang mga pasahero. Hindi miminsan lang, maraming beses nang naririnig ni Rina ang salitang yon. Wala daw sa itsura niya ang klase ng trabahong kanyang pinasukan. Sa bagay, sino ba naman ang gustong maging trabaho ay maghapong nakatayo sa loob ng bus at magsisigaw sa pagtatawag ng pasahero. Wala naman kasi siyang mapasukan na mas disenteng trabaho. Tapos lamang siya ng high school sa isang pampublikong paaralan sa kanilang lugar. Kahit mga sales lady sa mga department store sa Cubao ay kailangang nakarating ng college level at kailangang may padrino para lang makapasok.
Ito ang trabaho niya ay nirekomenda lang siya ni Mang Pablo na kapitbahay nilang driver. Dinaya lamang nito ang kanyang edad dahil wala pa siyang 18. Napailing si Rina sa isiping iyon. Ang trabaho ni Rina bilang konduktora ay nagsisimula sa alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Pagkatapos ng kanilang biyahe ng araw na iyon, ay tinanggap niya ang kanyang kinita. Porsyentuhan sila sa kinita sa loob ng isang araw. Pagkatanggap niya ng kanyang sahod ay sumakay na siya ng bus biyaheng Fairview. Pagdating sa Maykoa sa Commonwealth Avenue, ay bumaba siya. Tumawid at pumasok sa malaking kalye doon. Kumanan at pumasok sa makipot na eskinita na kinatitirikan ng maliliit na mga bahay na ang karamihan ay gawa lamang sa lawanit at coco lumber na katulad ng bahay nila. Ang kabuang lupa na kung ilang ektarya ang laki ay pag-aari ng gobyerno at si Rina ay isa lamang squatters rito. Galing sila sa Malabon. May sarili silang bahay at umuupa ng lupa na mura lamang, ngunit ibinenta ng may-ari ang lupa nang kunin na ito ng tanging anak na naninirahan sa ibang bansa. Hindi nila kayang upahan sa mga bahay. Si Aling Tinding na kapitbahay nila ang nakapagturo sa kanila ng lugar na ito sa Commonwealth. Inamuki silang sumama. Ang kanilang bahay sa Malabon ay kanilang giniba, gayon din ang kina Aling Tinding at inilipat nga nila rito. Kapag ganitong ginagabi siya ay nang uwi ay alerto siya sa paglalakad. Hindi lahat ng taga roon ay kilala niya. Kung saan saang lugar nanggagaling ang mga naninirahan dito na iba't ibang klase ng tao. Nadaanan niyang may mga nagiinuman pa sa bukas na tindahan. Diretso ang kanyang tingin sa nilalakaran. Nababalitaan kasi niya at nababasa sa dyaryo ang tungkol sa mga babaeng umuwi sa gabi galing sa trabaho na nanarape at pagkatapos ay pinapatay. Nerbyos na nerbiyos siya. Binilisan niya ang paglalakad. Malapit na niyang sapitin ang kanilang bahay nang maramdaman niyang may mga kamay na tumakip sa kanyang mga mata. Hindi siya nawala ng loob sa pag-aakalang may tangka itong masama. Hinawakan niya ang dalawang kamay nito sabay ikot at sisikmuraan sana niya, ngunit mabilis itong nakaiwas at nahawakan ang kanyang dalawang kamay. Ang ganitong self-defense ay tinuro sa kanya ng kapatid niyang si Manny.
Arman! Nagulat siya nang makilala ang nakatawang lalaki. Anak ito ni Aling Tindeng, 20 anyos. Nag-aaral ng auto mechanic. Katulad niya ay wala na rin itong ama. Mahilig kasi sa inom kaya parehong nadali ang buhay ng mga mahal nila sa buhay. Maswerte si Arman dahil may ina pa ito, di tulad nila na ulila na. Ang tapang mo talaga, kung hindi ako nakaiwas ay baka nasikmuraan mo na ako. Sabi ni Arman na patuloy ang pagtawa. Alam mo naman ayoko ng ganyang mga biro. Galit na sabi ni Rina na nagpatuloy ng paglakad. Sorry, hingi agad ang paumanhin ni Arman. Hindi pinansin ni Rina ang sinabi ng binata. Binilisan niya ang paglalakad. Mabilis na umagapay ito sa kanya kahit alam niya nitong galit siya. Dating magkababata ang dalawa sa Malabon. Madalas paiyakin ni Arman si Rina noon. Hindi ito tumitigil hanggang hindi niya napipikon at napapaiyak si Rina. Madalas namang mangyari ay isusumbong siya ni Rina sa kanyang inang si Aling Tinding na kaagad namang kakampi dito. Nitong malalaki na sila ay talagang ayaw ng mabibiro ni Rina. Kapag napapaiyak niya ito ay matagal bago siya kausapin kahit nagsorry na siya. Kaya binabawasan na niya ang pangbubuska. Sa kanilang paglaki ay iba na ang nararamdaman niya rito. Maganda si Rina, kaya ang paghanga niya ay nauwi sa pagmamahal. Habang tumatagal ay tumitindi ang damdamin niya. Gusto na niyang ipaalam rito ang bagay na iyon, ngunit natatakot siyang baka lang ito magalit sa kanya. Labis siyang nag-aalala. Alam niyang maraming nanliligaw dito. Sa mga hindi nakakakilala ay hindi aakalaing lumaki ito sa squatters. Makinis ang mukha at katawan nito na may kayumangging kutis. Parang bote ng Coca-Cola ang uhubog ng katawan. Talagang takaw pansin sa mga kalalakihan. Hanggang bewang ang mahabang tuwid na buhok na katulad ng buhok ng mga babaeng model na nakikita sa telebisyon sa mga ads ng mga shampoo. Katamtaman ang taas. Isang araw, naglalakad na naman si Arman patungong highway para abangan ang pagdating ni Rina. Ngunit nakasalubong na niya ito sa eskinita at kung bakit naisipan na naman niyang biruin ito na siya na namang nitong ikinapikon. Wala tuloy silang kibuan habang naglalakad.
Sumapit sila sa kanilang tahanan. Magkatabi rin ang kanilang tirahan. Hindi muna pumasok sa loob ng kanilang bahay si Arman. Hinintay niyang pansinin siya ni Rina, ngunit tuloy-tuloy itong pumasok sa hindi naman nakatrangkang pinto. Makikitang galit pa rin ito sa kanya. Gusto na niyang kagalitan ang sarili sa naging resulta ng kanyang pagbibiro kay Rina kanina. Iiling-iling na dumampot siya ng bato sa lupa at ubog lakas na ipinukol iyon bago pumasok sa kanilang bahay. Waring doon ibinuhos ang desperasyong makausap ang dalaga. Sa loob ng bahay ni Rina. Bakit galit ka yata sa mundo? Puna ni Manny sa nakasimangot na kapatid. Buwesit ang araw ko ngayon, sagot ni Rina sabay upo sa mahabang bangko at sinimulang alisin ang suot na lumang rubber shoes. Bakit? Tanong ni Manny. Hawak nito ang isang bote ng beer. Tumingin dito si Rina at ikwinento ang isang pasaherong lalaki na nananching sa kanya. Kung hindi sa loob ng bus niya ginawa iyon, naupakan ko na iyon. Pagbibida pa ng kapatid. Napahiya tuloy ako sa mga pasaherong nakakita noon. Sabi pa sabay labas ng silid. Wala naman sa itsura mong mang-uupak ng lalaki, ani Manny. Natigilan si Rina. Pinagmasdan niya ng matagal ang sarili sa harap ng salaming nakasabit sa dingding. Babaeng-babae nga naman ang kanyang kaanyuan pagkatapos ay mang-upak ng lalaki. Si Nanay Tinding lang naman ang may gusto nito. Kung ako lang, mas gusto kong maigsing buhok, sabi ni Rina pagkaraan. Mula nang maulila silang magkapatid ay si Aling Tinding na ina ni Arman ang tumayo bilang magulang nila. Ano ang niluluto mong pagkain? Ano ang niluto mong pagkain? Tanong ni Rina sabay lapit sa paminggalan. May padala si Nanay Tinding na ulam diyan, ani Manny. Binalingan ni Rina ang kapatid. Kaya ba hindi ka na bumili ng ulam sa perang ibinigay ko sa iyo kaninang umaga? Napakamot sa ulo si Manny. Pinuhunan ko ang pera mo sa pusoy. Anito sabay dukot sa bulsa ng kanyang pantalon. Oh, heto. Tumubo pa ang pera mong ibinigay. Iniabot ni Manny ang pera kay Rina. Binilang ni Rina ang pera. Pambili na nila ng ulam ang perang hawak sa loob ng isang linggo. Napapailing na ipinamulsa niya ito. Hindi na maalis sa kapatid niya ang bisyong taglay. Like father, like son. Problema rin noon ng kanyang ina ang bisyo ng kanyang ama noong nabubuhay pa ito.
Pagkatapos kumain ng hapunan ay pumasok si Rina sa loob ng kanyang maliit na silid. Nagdasal bago tuluyang nahiga. Sa bangko naman sa labas natutulog si Manny. Kinabukasan ay maaga siyang nagising. Nasanay na siyang bumangon ng maaga. Sumasakit ang kanyang ulo kapag nagtatagal sa higaan ang kanyang katawan, gaano man siya kapuyat. Binabawi na lamang niya ang tulog sa hapon pagkatapos mananghalian. Lumabas siya ng kwarto. Ang sala nila ay nagsisilbi ring komedor, kusina at tulugan ni Manny. Nakita niyang tulog pa ito sa bangkong mahaba. Mas gusto pa nitong matulog doon kaysa sa malamig na semento sa lapag. Lumabas ng bahay si Rina upang bumili ng maaalmusal nila. Tinapay at peanut butter ang kanyang binili. Pabalik na siya sa bahay nang mapalingon. "Hi!" Bati ni Arman na nakasalubong niya sa daan. Papasok na ito sa eskwela. Ni hindi tiningnan ni Rina ang binata. Tuloy-tuloy siyang umuwi. Inabutan niyang umiinom ng kape si Manny. "Bakit naririto ka pa? Sa ganitong oras dapat ay nakaalis ka na," ani Manny. "Day off ko," sagot ni Rina sabay lapag ng pinamili sa ibabaw ng mesa. Inalis niya ang nakitang takip na platito sa tasa. Inangat ang takip. "Sino ang nagbigay nito?" Tanong niya nang makita ang champurado. "Si Arman," sagot ni Manny. Sumimangot si Rina. Alam niyang sinusuyo siya nito. Gusto nitong patawarin na naman niya sa ginawa nitong pagbibiro sa kanya kagabi. Mabilis niyang tinakpan ang champurado. Inis pa siya rito dahil sa ginawa nito. Talagang ninerbyos siya at natakot kagabi. Akala niya ay mabibiktima na siya ng rape. Kapag naalala niya ang inabot na nerbiyos kagabi, ay talagang buwisit na buwisit siya. Napailing na lamang si Manny sa nakitang bad mood ng kapatid. Sanay na siya sa galit-bating relasyon nina Rina at Arman bilang magkaibigan at magkapitbahay. "Birthday mo na pala sa isang linggo, Rina," paalala ni Andrea, batang kapatid ni Arman. Kasalukuyan silang naglalaba sa tabi ng poso na inilagay ng gobyerno para gamitin ng mga naninirahan doon. Hindi kumibo si Rina. Maglalabing 8 taon na siya, ngunit pakiramdam niya ay higit pa doon ang kanyang edad. Hindi niya nalasap ang buhay ng isang babaeng nasa gayong edad na karaniwang nakikita niya sa araw-araw na pagiging konduktora niya. Mga kabataang masasaya, laging namamasyal sa mga mall, nanonood ng sine, kumakain sa mga kilalang fast food restaurant, magagandang bihis, nagsisipag-aral sa mga kilalang unibersidad.
Ang kalungkutan ay lumarawan sa maganda niyang mukha. Alam mo, may sorpresa si nanay sa iyo, wika ni Andrea. Nagtaas ng ulo si Rina mula sa paglalaba. Tumingin siya sa nakangiting si Andrea. Anong sorpresa? Tanong niya. Humagikgik si Andrea. Saka mo na malalaman, sorpresa nga eh. Hindi na kumibo si Rina. Ipinagpatuloy niya ang pagkukusot ng damit na nilalabhan. Ang ina ni Andrea ay may pwesto ng mga gulay sa palengke. Magandang kinikita nito kaya napag-aaral sina Arman at Andrea. Kumukuha si Andrea ng beauty culture at balak nitong magpatayo ng parlor sa tabi ng highway. Kasalukuyang pinipilas ni Rina ang natapos na petsa sa kalendaryo nang bumukas ang pinto na ito na hindi nakakandado. Nanay Tinding, Didit, gulat na bigkas niya. Mabuti't nandito ka, halika at susukatan ka nitong kasama ko, ani Aling Tinding. Tumuloy sa loob ng bahay ang dalawa. Inilapag ni Didit ang hawak na notebook at ballpen sa ibabaw ng mesa. Wala naman ho akong ipinatatahi kay Didit, Nanay Tinding, nagtatakang sabi ni Rina. Di ba birthday mo sa isang linggo? Tanong ni Aling Tinding. Oho, 80 na nga ho ako, kaswal na sabi ni Rina. Parang kailan lang ay naglalaro pa kayo nina Arman at Andrea ng mga huli na tansan. Ngayon ay dalaga ka na at isang debutante. Kailangan ay mag-celebrate tayo, nakangiting sabi ni Aling Tinding. Ho! Pigil ang katuwaan ni Rina. Naalala niya ang sorpresang sinabi ni Andrea. Narinig mo ang sinasabi ng Nanay Tinding mo. Ipinagagawa ka niya sa akin ng damit na isusuot mo sa iyong birthday, sabi ni Didith na hawak ang medida at sinimulang sukatan si Rina. Ano ba ang gusto mong yari? Tanong pa nito matapos sukatan ang dalaga. Wala akong alam eh, nahihiyang sabi ni Rina. Basta igawa mo siya ng damit at na maganda, katulad ng ginawa mo noon kay Andrea, sabi ni Aling Tinding. Tapos nang magdebut si Andrea, ipinaghanda ng husto ni Aling Tinding ang nakaraang kaarawan ng anak na dalaga. Bumukas muli ang pinto. Si Andrea naman ang sumungaw. Rina, tingnan mo kung maganda na itong ginawa ni Kuya Arman, sabi nito sabay lapag na mahawak sa ibabaw ng mesa. Mga typewriting papers na tinupi at nilagyan ng lettering at drawings ang nakita ni Rina.
O sige, mauna na muna ako sa iyo, wika naman ni Didit kina Aling Tinding at Andrea. Kailangan umpisahan ko ng tahiin ang damit ni Rina. Tumango ang mag-ina nang makalabas ng pinto si Didit. Invitation cards kuno ito, sabi ni Andrea habang inisa-isa ang hawak ng mga papel. Kumbidadong lahat ang nakapaligid dito sa exterior street. Sina Mang Pablo, Aling Maring na may pasugalang, kay Aling Lita na may tindahan, kay Mang Bestro na nagbigay ng 5-6, kay Didit. At sinabing lahat ni Andrea ang iba pang kailangang iimbitahin. Napalingon si Rina sa matandang babae. Naku, Nanay Tinding, sobra-sobra na ho yata itong gagawin ninyo sa birthday ko. Maluha-luhang wika nito. Alalahanin mong para ko na kayong anak ni Manny. Wala na akong maituturing na kaanak kundi kayo na lamang. Parang tunay na kapatid ang turingan namin ng iyong ina, Rina, at isinumpa ko sa harap ng kanyang libing na hindi ko kayo pababayaang magkapatid. Tuluyang pumatak ang mga luha sa pisngi ni Rina. Napasubsob siya sa dibdib ni Aling Tinding. Salamat po, Nanay Tinding. Maraming maraming salamat po. Hinaplos-haplos ni Aling Tinding ang likod ni Rina. Gusto na ring maiyak ni Andrea. Oh, mag-iyakan na lamang ba tayo? Nakangiting wika ni Aling Tinding. Huwag nating gawing malungkot ang birthday mo, Rina. Kailangang maging masaya ang iyong kaarawan. Pinahid ni Rina ang luha at nakangiting bumaling kay Andrea. Pag-uusapan pa natin ang iba pang dapat gawin sa birthday mo. Nakangiti na ring sabi ni Andrea. Ganoon kalapit ang turingan ng pamilya ni Aling Tinding at ng magkapatid na Rina at Manny.